Noong June ten, two thousand seven, sumiklab ang labanan sa Gaza Strip sa pagitan ng Fatah at Hamas, ang dalawang partidong politikal sa Palestine, dahil sa agawan ng kapangyarihan na nagresulta sa tuluyang paghati ng Palestine sa dalawang entities. Ito ang kwento ng Battle of Gaza noong two thousand seven, labanan ng mga kapwa Arabong mga Palestino sa Gaza Strip, Fatah laban sa Hamas na nagresulta sa pagkatalo ng Fatah sa labanan at pag-take over ng mga teroristang Hamas sa Gaza na siyang ugat ngayon sa digmaan sa Israel. Pero bago ang lahat, huwag kalimutang mag-subscribe at i-click ang bell icon para sa mga susunod na kwento dito sa AbbysethTv. Matapos mamatay ng presidente ng Palestinian National Authority na si Yasser Arafat noong November eleven, two thousand four, ay nagsagawa kagad ng eleksyon ng mga Arabong Palestino para mapuna ng pwestong naibakante ni Arafat na nagresulta sa pagkapanalo ni Mahmoud Abbas, ang chairman ng Fatah Party, sa apat na taong termino bilang presidente ng Palestine. At noong February eight, two thousand five, magkasabay na inanunsyo ni Abbas at ni Ariel Sharon, ang Prime Minister ng Israel, ang ceasefire sa pagitan ng kanilang dalawang bansa. At pagkatapos ay binalik ng Israel ang Gaza sa kontrol ng mga Palestino noong September twenty-six, two thousand five na dating under occupation ng Israel simula pa noong nineteen sixty-seven matapos ang kanilang pagkapanalo sa Six-Day War. Kasama na dito ang paglikas ng lahat ng mga residenteng Hudyo sa Gaza at lahat ng security personnel ng Israel. Sinira din ng mga Hudyo ang lahat ng mga buildings na kanilang itinayo sa Gaza para tuluyan ang magkaroon ng kapayapaan na sinimula ni Yasser Arafat. Pero sa sumunod na taon ng January twenty-five, two thousand six ay nanalo sa eleksyon ang Hamas sa Palestine, kung saan nagulat ang Israel at U S sa resulta ng eleksyon dahil inaasahan ng mga Israeli at mga Amerikano na mariretain ng Fatah ang kapangyarihan nila sa Palestine at para mapanatili ang kapayapaan. Pero kabaliktaran ang nangyari dahil ang Hamas ang nanalo at hindi kapayapaan ang layunin nito sa Israel, kundi ang tuluyang pagpapalayas ng Hamas sa mga Hudyo sa Palestine.
Kaya noong March twenty-nine, two thousand six, itinatag agad ang unang Haniyeh government sa Palestine na karamihan ay miyembro ng Hamas na pinamumunuan ni Ismail Haniyeh, ang pinakapinuno ng Hamas bilang Prime Minister ng Palestine, kung saan nireject kaagad nito ang mungkahi ng U S, U N at European Union na i-recognize ng Hamas ang bansang Israel, na dahilan sa pagpapatupad ng economic sanction ng international community laban sa Palestinian National Authority. Sinarado naman kagad ng Egypt at Israel ang kanilang border crossing sa Gaza. Pagkatapos ay binarikada ng mga Israeli ang buong Gaza sa lupa at dagat dahil wala itong utang na loob at napakatraidor dahil matapos nilang maibalik ang Gaza para sa kapayapaan ay hindi sila ire-recognize ng Hamas. Samantala ay na-pressure naman ang presidenteng si Abbas ng P N A or Palestinian National Authority ng international community kung bakit hindi nito makontrol ang Hamas at ang Prime Minister nitong si Haniyeh na baka siyang sisira sa matagal ng pinapangarap ng mga Palestino na magkaroon ng kanilang sariling bansa at makamit ang kapayapaan sa rehiyon na sinimulan ni Arafat. Kaya kinukonsidera na ni Abbas na i-dismiss ang Haniyeh government dahil nasa ilalim naman ng kanyang kapangyarihan na pwede nitong i-dissolve ang parliament o ang Palestinian Legislative Council na pinamumunuan ni Haniyeh at ng partido nitong Hamas. Dahil dito, naglagay ng security forces si President Abbas sa Gaza Strip na direktang nasa ilalim ng kanyang kontrol na umabot sa isang libong personnels para mapanatili ang law and order sa lugar dahil nagsisimula ng manggulo ang Hamas sa mga sibilyan sa pamamagitan ng pagwewelga at kung ano-ano pang kaguluhan ang ginagawa nito sa Gaza na kinounter naman ng Hamas sa pamamagitan ng pagtatalaga rin ng kanilang sariling security force na tinawag nilang Executive Force dahil sila daw talaga ang legitimate na gobyerno ng Palestine dahil sa kanilang pagkapanalo sa legislative election. Isa pa kung bakit napakatigas ng Hamas ay dahil suportado ito ng Iran. Nakakatanggap ng malalaking pera ang Hamas na mula sa Iran para maipagpatuloy nito ang kanilang layunin na wasakin at palayasin ang Israel sa rehiyon. Ang hindi maintindihan ng mga normal na miyembro ng Hamas ay ginagamit lang sila ng Iran dahil napakalaking threat ng Israel sa Iran. At hindi rin maintindihan ng mga Palestino na talagang ginagawa lang silang pawn ng mga Iranians para patuloy ang kaguluhan sa lugar at hindi sila magkakaisa at para hindi makapag-focus ang Israel sa Iran dahil sa napakagulo nitong sitwasyon sa mga Palestino.
Habang personal interest lang din naman ang habol ng mga pinuno ng Hamas, partikular si Ismail Haniyeh, na malaki ang naibubulsa sa mga perang ipinapadala ng Iran sa kanila, samantala ang partidong Fatah naman ni Abbas ay gusto lang namang ipagpatuloy ang Oslo Accords na sinimula ni Arafat para tuluyan ng magkaroon ng kapayapaan sa lugar para magkaroon na sila ng sarili nilang bansa. Pero dahil sa hindi pakikipag-cooperate ng Hamas sa kanilang presidente, ay paniguradong sila-sila mismong mga Palestino ay magkakagulo-gulo. Kaya ayon sa plano ni President Abbas at ng kanyang partidong Fatah na ibinulgar ng Al Jazeera ang Palestine Papers na magtatatag daw sila ng National Unity Government sa kalagitnaan ng two thousand seven kung saan tatanggalin nila sa kapangyarihan ng Hamas at papalitan nila ito ng gobyernong acceptable sa international community, partikular sa Israel, para maipagpapatuloy nila ang Oslo Accords o ang pangarap ni Arafat na kapayapaan at sariling bansa para sa mga Palestino. Kaya noong December two thousand six, nagpatawag ng panibagong eleksyon si President Abbas sa parliamentary at presidential election na nireject or tinanggihan naman kaagad ng partidong Hamas, kung saan alam na ng Israel na gulo talaga ang gusto ng Hamas at ayaw talaga nito ng solusyon sa kanilang problema. Kaya sa pagpasok ng buwan ng June ng two thousand seven ay dumami na ang puwersa ni President Abbas sa Gaza na umabot na ito sa tatlong libong sundalo na suportado ng U S. Sa pagtakbo ng araw ay painit ng painit ang sitwasyon sa Gaza dahil dumami rin ang mga sundalo ng Hamas na suportado naman ng Iran. Hanggang noong June tenth, two thousand seven, nang biglang pagdadamputin ng Hamas ang iilang miyembro ng Fatah sa syudad ng Gaza, kung saan isa sa mga ito ay si Muhammad Swerki na inihulog ng Hamas sa pinakatuktok ng pinakamataas na building sa syudad ng Gaza na nakita ng lahat dahilan sa pag-open fire ng puwersa ni Abbas sa Hamas. Pagkatapos ay inatake ng Palestinian National Security Forces ni Abbas ang Great Mosque sa syudad at pinatay ang imam ng moske at dumiretso sa bahay ng Prime Minister at pinuno ng Hamas na si Ismail Haniyeh at niratrat ang bahay nito. Pagkatapos ay hinulog rin sa matataas na building sa lugar ng puwersa ni Abbas ang lahat ng kanilang nahuling mga miyembro ng Hamas. Sa sumunod na araw ng June eleven ay inatake rin ang bahay ni President Abbas sa Gaza ng Hamas. Sa loob ng dalawang araw ay patuloy ang bakbakan ng kapwa mga Palestino sa Gaza para magpatayan at maglabanan para sa agawan ng kapangyarihan sa kanilang gobyerno.
June twelve ay nagsimulang muli na umatake ang puwersa ng Hamas sa mga main bases ng Fatah sa Gaza, kung saan bumagsak kaagad sa kontrol nito ang bayan ng Jabalia dahil sa kanilang paggamit ng rocket-propelled grenades at mga automatic weapons. Sa sumunod na araw ng June thirteen, inatake naman ng Hamas ang headquarters ng Palestinian National Security Forces sa Northern Gaza para makontrol nila ang main road, ang South at North Road sa lugar. At sa parehong araw ay pinasabog ng Hamas ang headquarters ng Fatah sa syudad ng Khan Yunis sa Southern Gaza na ikinamatay ng limang sibilyan sa lugar. June fourteen, two thousand seven, sa ikaapat na araw ng bakbakan ng Hamas at Fatah ay inanunsyo ni President Abbas na dinidissolve na niya ang unity government at nagdeklara ng state of emergency sa Palestine dahil tinake over na ng Hamas ang lahat ng mga sasakyan sa Gaza at mga armas na nasa National Security Headquarters. Pati na ang bahay ni Abbas ay bumagsak na sa kontrol ng Hamas. Sa sumunod na araw ng June fifteen ay tuluyan ng bumagsak sa kontrol ng Hamas ang kabuuan ng Gaza at pinalitan ang lahat ng mga opisyal sa lugar na puro miyembro ng Hamas. Umalis naman kaagad si Abbas sa Gaza at dali-dali ang tumakas papuntang West Bank kasama ang kanyang mga loyal followers, at dahil dinisolve na ni Abbas ang unity government sa Palestine ay tuluyan ang nahati ang Palestine sa dalawang entities, ang West Bank na kontrolado ng Fatah government ni Abbas at ang Gaza Strip na kontrolado ng mga militanteng grupo ng Hamas sa ilalim ng pamumuno ni Ismail Haniyeh, ang kilabot na leader ng Hamas na nasa mga mamahaling hotel nakatira sa Turkey or Qatar dahil sa laki ng natatanggap nitong pera mula sa mga tulong or international aid na para sana sa Gaza na ibinubulsa ni Haniyeh. Dalawang araw matapos bumagsak sa kontrol ng Hamas ang Gaza ay nagpatupad kagad ito ng napaka-istriktong Islamic law sa lugar kung saan inatake kagad ng Hamas ang isang komunidad, eskwelahan at kumbento ng mga Katoliko sa Gaza. Niransak nito ang lahat ng mga kabahayan ng mga Kristiyano sa lugar at kung ano-ano pang kahayupan ang pinaggagawa ng mga militanteng Hamas sa mga Kristiyano na hindi naman pinapakialaman dati ng gobyerno ng Fatah. Sinundan pa ito ng pagbabawal ng Hamas ng pagbebenta ng alkohol sa buong Gaza, pagban sa mga internet cafes, pagtitipon-tipon, pagsasarado ng mga bars at pagpapatupad ng tamang paglalagay ng head coverings sa mga kababaihan.
Doon palang na-realize ng mga Palestinong bumoto sa Hamas na pinatay pala nila ang kanilang sariling kalayaan nang iboto nilang Hamas kesa sa Fatah nang layunin na ipagpatuloy lang ang kapayapaan na sinimulan ni Arafat sa Oslo Accords na siyang solusyon sana para magkaroon na ng sariling bansa ang mga Palestino. Pero sa halip ay ang mga terorista ang kanilang pinili na siyang dahilan ngayon sa kanilang pagdurusa sa Gaza. Hanggang sa ngayon patuloy ang kanilang pagdurusa sa Gaza dahil sa digmaan nila sa Israel, habang masayang masaya naman ang pinuno ng Hamas at ini-enjoy ang buhay sa mga mamahaling hotel sa Qatar kasama ang kanyang pamilya, malayo sa realidad ng digmaan sa Gaza. Pero para sa iyo, bakit ba patuloy na sinusunod ng mga taga-Gaza ang leader ng Hamas na si Haniyeh na malayong malayo naman ito sa realidad ng digmaan sa Gaza? Hanggang dito na lang muna at huwag kalimutang mag-subscribe dito sa AbbysethTV para sa mga susunod na kwento. Maraming salamat sa panunood.